Hello everyone! Magandang araw, magandang buhay. For today's video, eh, nandito po tayo ngayon sa bahay ng aking kasama sa office at friendship na rin natin. Siyempre guys, eh, kanina nga po sa aming office, itinawagan po nila ako na mangunguha daw po ng prutas. At akala ko nga po, medyo nagpapon-hapon pa nga po ako kasi may ginagawa pa rin po ako. Talagang napaka-busy sa aming opisina guys. Kailangan po bago ka umalis ng office, eh, tatapusin muna ang mga ginagawa para pagka nakaalis na tayo ng office guys, eh, hindi na tayo tatawagan. At dahil nga wala pong ibang magko-comply ng ating mga trabaho, eh, dapat tapusin po talaga. At pagkatapos nga po niyan, eh, dahil may bukas pa naman, may bukas pa, may bukas pa. <laughs> Ayan, pumunta na nga po ako dito dahil maghahapon na. Akala ko nga po, eh, sobrang dami na nang nakuha nitong aking kasama at ayan, pagdating po, eh, wala. <laughs> Takot din naman po palang umakyat. Akala ko nga po, eh, sabi niya aakyat. Ngayon guys, inantay nila ako at ako talaga ang paakyatin nila. Ako talaga. <laughs> So ayan, tiis muna kami dahil ang suot namin ay hindi pang akyat ng puno. Ito muna yung aming memeriendahin. So magkakape po muna kami. Dahil hindi pa rin po dumadating yung aming order. Ayan, magtitinapay lang po muna kami guys. Tayong mga nanay talaga ay hindi dapat nauubusan ng pagkain sa loob ng bahay. O di ba, mayroon kaming merienda. Medyo late na nga po akong pumasok kaninang tanghali niyan guys. Kaya ayan, tingnan nyo ako. Nagpe-prepare pa lang ako para sa aking mga compliance na gagawin. Medyo napasarap po kasi yung aking tulog. Kasi pag morning, alam nyo naman na maaga tayong gumigising. At ayan, buti na nga lang umuwi ako at ako'y nakaidlip kahit ko konti. Dahil itong yayam namin guys, minsan pagka umuwi ako, eh, ako rin ang nagpapatulog pag naabutan ko ng lunch na hindi pa nakakatulog, abay talagang sisipingin ko yan siya para makatulog po kaagad. Mas mahirap po kasi siyang patulugin pagka lalo na nakabukas ang T V. So kailangan bago siya patulugin, i-off po talaga muna ang T V kasi wala po talagang pag-asang matulog yan kung tuloy-tuloy na naka-open. At after ko nga pong magawa yung aking mga compliance guys, itinapos ko nga lang po kasi tumatawag na po ito yung aking mga friendship doon, kaya bumaba na rin po ako kaagad. At expected ko na nga po talaga na marami silang napitas, nanguha na sila ng prutas at pagdating nga po eh, ayun, tamang kwentuhan lang pala sila at inaantay po nila akong umakyat. Abay, talaga naman. <laughs> Hirap na nga po akong maglakad, aakyat pa ng puno. <laughs> Ito.
Sabi ka pa.
Ito yung, ito yung, oo, oo,
Marami. Classification na ano. Classification ng kape. Mas mas na ako yun.
Karpentero.
oo. Yan yung kape. Yan, sakto na ako dyan pag ganyan ko konti. Ito, kay tata, okay na rin daw ito. <laughs> Ito, karpintero.
Ang karpentero. Di ba pag yung karpentero maraming kinakape?
Oo, punong-puno.
Yan.
Kung gaano kalaki ibibigay mong tasa, pupunuin nila.
Mm-mm. Yan.
Atay.
Ganyan. <laughs> Ang sarap ng kape. <laughs> Next, strawberry wine.
Yeah.
Coming right up.
Siyempre, ano, may, may distansya rin yan yung oras.
<laughs>
Mamaya mag-comment na naman dyan yung anak ko.
Ano ito pala yung bata na yan?
Oo, oh, grabe yan ka, buli.
Mm-hmm.
Nag-comment ka?
Mm.
Oo.
Sabi ka? Ano sabi niya?
Wala kita.
Sabi ang nanay ko, makikipagchismisan lang.
Nanay din, nakarating pa dyan ang nanay ko, nakipagchismisan lang. Iba ka talaga, ma. <laughs> Ang bata na.
Wala sila mag-ano.
Oo.
Kaya napunta pa dito. Dumayo pa yan.
Baka may jowa na naman yan doon, ta wala.
Wala yan siya jowa doon, mami.
Dito lang.
Dito lang yan siya doon.
Sino yung R R?
Bait yan siya doon, sabi ng landlady ng may-ari ng bahay. Sabi niya, ma'am, si Ryan ba dito? Pinaga, dito lang yan siya, bahay, school lang doon, di daw naga, minsan daw umalis, nagpunta sila ng Dumangas, ng ano pa ba pinuntahan nila. Pag may activity, gagawin sila ng activity ng mga class.
Dumangas, di ba doon yung aswang? Ano ba doon? Dueñas.
Dumangas nga, Dueñas naman siya.
Dueñas pala yun.
Pag may gagawin lang daw na activity, magpaalam. Yun lang daw. Pero yung sabi na naglalabas sila, wala daw.
Oh, cellphone lang siya.
Good job.
Ay, baka naglalaro lang.
Pero yung jowa niya sa nata.
Yun lang siya sa natin.
Dito? Ay,
Wala na, nag-break na sila.
Ay, ganun.
wala na yun. Hello.
Yan, mana sa tatay.
Meron na naman siya ngayon nililigawan. Sino na naman yan?
Taga rito, taga rito.
Dito, taga Puerto. Diyan to sa Tinikiban?
Dito?
Hmm.
Mas estudyante?
Diyan.
Mana sa tatay.
Mana sa tatay?
Third year college.
Mana sa tatay?
Ano na naman yung G R R?
Ay, yung isa mo wala pa yung bunso.
Wala yan.
Tropa-tropa lang, no?
Tropa lang yan.
Ganyan lang po kami, tamang kwento-kwentuhan lang ng kung ano-ano at katatawanan, i-enjoy na, di ba? <laughs> Saka uuwi ng bahay, balik sa dati, back to normal sa gawaing bahay at sa ating mga anak sa pag-aasikaso. Talaga naman, ganun lang ang buhay natin guys. I-enjoy lang natin at ang ating mga problema, ay nandyan lang naman yan. Sa buhay naman natin, hindi na naman laging trabaho, trabaho na lang. Kailangan din natin makipag-usap, makipagkwentuhan, makipagbanding sa ating mga kaibigan na alam natin na nagpapasaya sa atin. Kasi alam nyo guys, sobrang stress din talaga kung puro problema lang ang iisipin natin, di ba? Sa araw-araw ba naman. At yun at yun na lang din yung ginagawa mo, sobrang nakakasawa din. Kaya minsan eh, maglabas-labas din tayo at makipagtawanan sa ating mga friendship na alam natin na makapagpapasaya sa atin, di ba?
Yellow cat! Puta!
<laughs> Buti hindi siya nagsabi na kulay pink.
Kasi nga hindi ko lang, bakit yan in-spray ha?
Pink cat.
Sabi ko, basta nag-spray yan.
Ako yung tipong tao na pili rin kung
Ang lalaki ng pusa nila.
Nilang nila.
makapagkaibigan. Ayoko rin naman ng masyadong maarte.
Mahilig sila.
Gusto ko guys is masaya lang, jolly.
Balik ka na.
Bumalik, bumalik na yung ano mo.
Mag-uwi na ako.
Ay! Bumalik na!
Yung blooming mo.
Ay! May officer ka na.
Oh, magpaano ka na? Magpaano mo.
Sino yung ano natin?
May officer ka din.
Wala nga.
Yan. Siguro may jowa ka na.
Stop this.
Visit.
Oh, ito ko si Sisa.
Ah, nakita raw siya ni Sir Rick. Naglalakad, para daw siyang sisisa. Ganun.
Ano ba ta?
<laughs> Ganun, ganun niya yung dishwashing na binita ko.
Iyak-iyak ako kasi sabi ko sa kanya, Mami, kunin ko ba ito? Maglakad ako, wala akong ano ngayon.
Hindi, ang balak ko na nakapon, nihatid ko yun dito. Ay, nakita ko nandun ka.
Hindi ko bet magdala-dala ng mga ganyan.
Tapos wala pa may siyang,
Ah, okay.
Oo, oo, wala, wala.
nasinundo ka?
Wala.
Kaya
Naglakad ka lang.
Wala nga siyang sundo.
nga la. Alas singko, lumabas na ako. Sabi, sabi, nagsabay ako kay Con Con.
Naglakad na daw siya, tayo nakaganon, no?
Sabi ko, Con, sabay tayo, Con. Pero bit-bit ko, sabi ko, ano ba ito?
Ang dami pa naman ng bitbit. Iwan mo dyan sa kanya.
Ewan ko dyan.
Sabi ko, ano ito, ma? Saan ko ito dala? Saan ko ito ilagay? Hindi, ganun, ganun. Ako lakad-lakad, may laptop, may ganun. Nilagay na ako sa kalsada. Oh, bakit ang dahan-dahan din ang lakad ko kahapon? Parang ninanamnam ko ba yung lakad ko? Hindi ako dati naglalakad ko mabilis.
Hmm.
Pero kahapon, parang ang dami ko iniisip. Nakita pala ako.
Kaya nakita ko si Rick.
Sabi niya sa akin naman, Ate Joyce, nakita kita kahapon. Saan? Sabi niya, parang kang si Sisa. Sabi niya, ako si Ate Joyce. Ah, ganun daw ako, naglalakad daw ako. Talagang yakap-yakap ko daw yung dishwashing. Ganun, ganun ko kayo kahapon. <laughs> Nagmukha ako ano kahapon.
Saan ka bata?
Ano, outgoing.
Not going.
Mukha akong tanga.
Kasi nagpalit kami kasi di ba linggo siya. Eh, nagkakanta yan, nagkakanta yan siya ng tuwing Lunes.
Siya bukas, siya dapat bukas. Mm-mm.
Eh, di, parang ano sa ano niya kasi uwi pa siya,
Kaya nagpalit. Mm.
Oo.
magbibihis. Kaya sabi ko, sige, Ate Joyce, ako na lang mag-duty ng Sunday.
Nagpalit kami. Ako bukas.
Wednesday ako eh.
Kaya wala akong kasama umuwi kapag naglalakad ako parang akong tanga-tanga nagyayakap sa dishwashing liquid. Tapos pagdating ko sa kanto, may nagdaan na isda. Sabi, Ma'am, bili ng isda.
Bili kayo.
Ako naman di ko siya kilala. Ba't siya, Ma'am!
Oo.
Patingin daw, kuya.
Ah.
Ah, kuya, isdang mga isdang bato. Ay, ayoko. Sige, wag na lang. <laughs> Wala, pero tingin-tingin din ako dun sa ano, banyera nila, may yelo.
Ah.
<laughs> Binigay na.
Ba, kilala ka niya?
Ang kulit ako. Ma'am. Ma'am, sabi niya, ba't ako lang?
Siyempre naka-uniform ka, dis ma'am ka eh.
Naka-jacket ako.
Ay, yung pambaba.
Sabagay. Sabi niya, naka-jacket pa siya. Tapos yakap-yakap niya ang dishwashing. Sabi niya, gano'n. Sabi ko, Ate Joy, parang si Siso.
Ganon mo nga daw, ganon.
Ganun nga, niyakap ko nga. Kasi ayoko magdala ng gano'n. Awkward ako. Ano ba yan? Sabi ko, Diyos ko, lakad ako may dishwashing. Kakahiya. Doon nakita ko ng mga amiga ko, di ba? Sabi, bit-bit siya.
Wala ka namang amiga doon na ano, di ba, tulala ka pa, paano mo makikilala?
Ay, meron nakasalubong nila ako. Sabi, wala, si Joyce, oh, ano, ano ba yan? Ta? Kasi sir, ka nakakita sa...
Habang nagkukwentuhan nga po kami dyan ito, bigla naman pong dumating ito yung nagdi-deliver ng aming banana cue. Akala nga po namin hindi na siya magdi-deliver guys kasi kanina, eh, pagtawag namin, nandun pa sa malayo, sa bayan pa.
Doon, ano? Sa Crown, Red, Crown, Res, Re, yun, yung, yung,
Ano tayo?
Residence.
oh, yung hotel doon sa may tag, Santa Cruz ba na? Ano pa deliver, delivery, Jollibee. Sabi sa akin yung ano, ma'am, sigurado ka, ma'am, siya ka sa Crown?
Ay, oy, doon sa may, ano, Santa Lourdes.
Okay lang nag-overnight, ma'am. Ha? Ikaw yun? Nagulat siya, sabi ko, nagulat siya. Sabi ko na dito, kami nag-overnight kami doon. Eh, wala makainan doon. Pa-deliver ako Jollibee, na layo?
Siya rin ba? Siya rin niya. Ikaw rin ang nag-deliver sa kanya?
Anong apps ba yan, te?
Delivery ah. Ano pa, ma'am?
Ah, sige, sige.
Okay. Thank you, ah.
Ah.
<laughs> Pasensya.
Kilala ka na nila, kaya agad-agad nandyan yung ano mo.
Kaya naman nila ako. Oo nga. Ang dami pa naman ng order ko.
Kasi marami kasing scammer ngayon.
May ganun din pala no?
Oo. Okay na, okay na. Ready. One, two, three, go.
Ah, putang ina niya! Ako naman picture yan!
Video man yan!
Picture yan!
Mami! Ako na lang nangangalabit. Charot!
<laughs> Ikaw pala mahilig.
Ako nangangalabit. Ako na.
Talaga namang wagas makapagtawanan pag kaming tatlong magkakasama guys kasi nga kami lang nagkakaintindihan sa aming mga kalokohan. <laughs> Pagka mga barkada mo talaga talagang isa lang ang inyong iniisip.
Sabi niya ba naman, no? Sabi niya, sa ganyan sa laki ng, sabi niya, sa laki ng tarugo ko, ta. Sabi niya gano'n sa akin. Tarugo mo, tarugo man ang tawag.
Yung isa eh, kwento ng kwento ng kung ano-anong mga kachismisan guys. At ito naman kaming dalawa ay panay ang tawanan namin dahil natatawa lang kami sa mga salita na lumalabas sa bibig.
Ah, ano, sabi pa ng,
Pero guys, huwag nyo nang intindihin yan. Talagang ganyan lang po talaga kami magkwentuhan.
Paano kung barko yun? I love it, mami.
doon mismo sa, ano, doon sa pinagdidutihan nila sa
Saan? Pagpasensyahan nyo na guys, ganyan po talaga kami mag-usap. Kala may nasa bundok at itong si Mami Joyce nga po inananahimik na lang. Nakikinig lang siya sa aming mga pinagkukwentuhan guys. Pero bandang huli eh, tumama rin naman yung aming iniisip na dalawa. Ganito lang po talaga ang aming buhay. Kahit nagaano ka busy, talagang nagbibigay pa rin kami ng oras para sa aming sarili. Hindi lang puro trabaho, trabaho, bahay. <laughs> So paano ba yung kita-kits sa susunod na video? Bye-bye po.